Kumpletuhin ang banta ni nanay. Pag di kayo tumigil dyan, kukurutin ko kayo sa blank. Ethan!
Sa singit.
<laughs> So, sige, nasabihan ka na ba nun? Mami Monica mo. <laughs>
Tama.
Sa singit. Ethan, pass or play?
Play, play, play.
They're gonna play. Mickey, balik muna kayo. Let's go, legit status. Sa inyo ang round na ito, kung makuha nyo lahat. Judd, kumpletuhin ang banta ni nanay. Pag di kayo tumigil dyan, kukurutin ko kayo sa
Sa pisngi.
Sa pisngi. <laughs> Survey says, baka naman nakitan lang. Yes, nandyan. Agatha, kukurutin ko kayo sa ano? Sa blank.
Sa tenga.
Sa tenga. O, pwedeng pingot, di ba? Kurot o pingot. Sigurado, marami nang napingot dyan. Survey says. <laughs> Kuya Kit.
Patilya.
Pati, nako! <laughs> Ayoko yun. Masakit yun. Survey says. Up. Ano? Game. Pag di kayo tumigil dyan, kukurutin ko kayo sa blank.
Tagiliran.
Sa tagiliran. Survey says. Yep, you got it. Judd. Kukurutin ko kayo saan?
Sa may tiyan.
Sa tiyan. <laughs> Survey says. Wala. Stand by to steal. Agatha, last chance. Kundi makaka-steal sila. Kompletuhin ang banta ni nanay. Pag di kayo tumigil dyan, kukurutin ko kayo sa?
Sa puwet.
Sa puwet. <laughs> Buhay. Buhay na buhay. Kuya Keith, isa na lang. Kumpletuhin ang banta ni nanay. Pag di kayo tumigil dyan, kukurutin ko kayo sa?
Ilong.
Sa ilong. Ano ba yun? Ganon, o ganon, pak! Ilong. Wala. Ali. Ano palagay mo?
Based on my experience,
Ayan, ayan. Diyan tayo eh. Yan tayo eh.
kinurot na ako ng nanay ko sa arm dito, sa may kilikili dito.
Ano? Di ba kahit para pag tinatato yung lugar na to, medyo sensitive dyan.
Tama, tama.
Isa.
Based on my experience po also,
Ito na yung mga experience. Okay, go.
sa labi.
Sa labi?
Oo, dito. Opo.
Grabe. Parang ngayon ko lang narinig yun ah.
Oo. Masakit po talaga.
Hindi ko pa na-experience yun, pero ini-imagine ko. Camry, ano kaya?
Makulit. Ako po sa kamay.
Sa kamay.
Braso, ganun.
Okay. Malapit sa kilikili, sa labi, sa kamay. Mickey, ano kaya sagot mo? To steal this round.
Feeling ko yung malapit sa kilikili.
Yan! Doon tayo sa mas masakit. Ang sabi nila yung dito sa braso. Sa braso, yung malapit sa kilikili. To steal the round, nandiyan kaya yan? Survey says. Wala!
Okay lang, meron tayong round 2, 3, 4.
Baka malay mo yung labi. Tignan natin. Sabay-sabay po tayo. Number 6, please. Hita. Anyway, hita nyo na. <laughs> Humataw agad sa round 1 ng legit status dahil meron na silang 76 points.